Habang binabaybay ko ang Aurora Boulevard, nakita ko yung Rusi Cubao. You know, Rusi Cubao, at namataan ko tong Cyclone, Rusi Cyclone 400i. So ito ay nakita nyo naman, lumabas ito year 2022. At pinaghahanap ko na to sa kung saan pang lupalop ng Luzon, kung saan makikita tong Rusi Cyclone na to. Ngayon, tong dahil nga siguro 2024 na at 2025 na, lumitaw na rin. Kasi lumalabas pala, nagdagsaan to December 2023, no? So isang taon na. So pag tinignan mo sa picture, napakaganda talaga ng forma ng Rusi Cyclone. This is 400i. So FI. Tapos dalawa ang kanyang piston na 4 valve each. So 8 valve total to. 8 valve. Tapos tignan nyo naman sa manibela, ang ganda ng sweep ng manibela niya. Tsaka yung height niya, saktong-sakto. Kaya lang, naramdaman ko yung bigat niya. So, mas mabigat siya kaysa ron sa Kawasaki Rouser, no? Bajaj. Eh, alam niyo naman tumira ang Bajaj, di ba? Panay ang reklamo ko nga dahil sobrang bilis, sobrang bigat. Pero kung sa pormahan ito, yan ang dating niya, yung parang meron pang leather. Ngayon, itong vlog na to, hindi ito tungkol sa China bike or pinopromote yung China bike. Ito ay tungkol lang sa pormahan. Pero tandaan nyo, maraming Rusi owner ang bilib na bilib sa mga Rusi nila at tuwang-tuwa, no? Dahil matitibay rin, kagaya ng mga ina-upgrade ni Konoha Eastside, no? Tsaka yung iba pa, pinagaganda. Pero pag tinignan nyo ito, tignan nyo, LED lights and ang ganda ng gulong niya, ang ganda ng rim niya. Bali parang 120 front to eh, 120, 170 yata o 150, ganun ang. Tignan natin na, lalagay ko yung specs dyan sa ano, ipopost ko. Malalaki gulong, tas magaganda, may radiator and ayun nga, may LED lights and basta ang issue rito is sa pormahan, no? Maganda ang porma niya. Ito yung mga parang kinopya nila sa Honda ADV. Rusi din yan. Tapos meron silang Sigma. Ito yung Sigma. Sigma 250 ba yun? Yun. Yung napapagkamalan yung big bike sa kalye. Kasi napakamura niyan eh. Kasi ito naman yung parang ginaya nila sa Honda Click, no? So yan ang mga product line ng Rusi Cubao, Aurora. So nakita ko na rin in the flesh. Sa wakas, kung gusto niyo kumuha ng ganyan, punta kayo sa Rusi Cubao, Aurora Boulevard, no? So, yun lang. Gusto ko lang pakita sa inyo kung gaano siya kaganda at ang presyo niya is 270K, no? Tapos meron doon sa video, no, natutukan naman natin siya kung anong installment, para 60,000 down. And yun, nandun, ipopost ko, i-screenshot ko. Natamaan ng camera eh. Uso niya ng hulugan, no? So ako mismo, ako personally, hindi ako Hindi ako fan ng China bike, no? Kaya mas gusto ko pa yung Bajaj. Kaya ano, nagagandahan lang ako sa design niya. Kung mahilig kayo sa mga pormahan, no? Porma na siya kasi. Tapos yung presyong 270, nasa inyo na yan kung namumurahan kayo o namamahalan kayo para sa isang China bike, no? Rusi, no? Yun lang, kasi parang nung time na hinahanap ko to, para siyang, alam mo yun, para siyang Bigfoot o Loch Ness Monster. Napakahirap hanapin, tas panay lang ang tanong, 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 nasaan makikita yan, saan makikita, no? So, yun lang naman. Sige, peace out, brothers, peace.